So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano ba mag-book sa Move It ngayong twenty twenty-four. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, bali ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-book sa Move It gamit ang app nila. Open lang natin yung app. Ngayon, ito yung pinaka-home ng Move It. Click mo lang yung mototaxi kapag ka magbubook ka. Ayan, kapag click mo yung mototaxi, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, bali click mo lang yung where to. Ayan, ngayon dito tayo maglalagay ng details, no, or address. Ayan, sa may part ng current location, click nyo lang. Ayan, sa may part ng current location, dyan nyo ilalagay yung address kung saan kayo pipick upin ng rider. Ayan. So click nyo lang yung current location. Ayan, pwede kayo mag-search dyan or i-search yung address nyo kung saan kayo pipick upin. For example, ayan, balik example lang yan. Tapos, sa may part naman ng where to, dyan mo ilalagay yung address kung saan ka papunta, kung saan ka i-drop off ng rider. For example, ayan. Ngayon, kapag ka naglagay ka ng address sa part ng where to, ang next doon is lalabas ngayon yung mapa. I-double check mo ngayon yung pin kung tama ba yung drop off location. Ngayon, mapapansin mo sa may bandang baba, pwede ka maglagay ng notes, no? For example, buo yung pambayad mo na cash. Ayan, pwede mo sabihin na kailangan ng panukli. Ayan, para ma-heads up lang yung rider, no, doon sa instruction natin. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede mo na i-click yung choose this pickup. Ngayon, kapag click mo yung choose this pickup, ito na ngayon yung lalabas. Makikita mo na yung mototaxi fee, ayan, na merong one hundred thirty-three pesos. At ibig sabihin yan yung rider fee na babayaran mo, no? one hundred thirty-three pesos. Tapos, si Move It din, nag-o-offer din siya ng pagdi-deliver ng item, na pwede ka magpa-deliver sa kanila ng item. Makikita mo yung Express Saver by Grab, ayan, makikita mo one hundred forty-nine pesos. Ibig sabihin kapag ka-item or parcel yung ipapadala mo, one hundred forty-nine pesos yung babayaran mo. Pero kapag ka mototaxi or rider yung kailangan mo or may pupuntahan ka, one hundred thirty-three pesos yung babayaran mo. Ngayon sa may part ng bandang baba, makikita mo yung cash, and pwede kang mamili dyan kung ano bang payment method yung gagamitin mo. Pag kinlik mo yan, ayan, lalabas kayo yung payment methods. Ibig sabihin ng cash, cash yung ibabayad mo. Pwede kayong gumamit ng cards, ayan, or GCash, ayan. So, pipili ka lang kung ano bang payment methods yung gusto mo.
Sa may part naman ng offers, kapag ka kinlik mo yon, ayan, kapag ka merong promo si Move It, ayan, pwede mong ilagay dito sa part ng offers para maka-discount ka sa rider fee. Ayan. Ngayon, kapag ka okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung book sa baba. Ngayon, ang gagawin ng Move It, mag-search na siya ng rider. Ayan, mapapansin nyo, no, meron kagad na rider na nag-pick up ng ating transaction or ng ating booking. So, ganun lang kadali mag-book sa Move It app gamit ang cellphone natin. So, ayun guys, kapag ka nakapag-book na kayo online, hihintayin nyo lang na dumating yung rider at kapag ka nakarating na kayo sa drop-off location, pwede nyo na silang bayaran. Bali, ganun lang kadali mag-book sa Move It gamit ang cellphone natin ngayon twenty twenty-four at sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.